Ayun mga amigo, binalikan natin tong bangka na ibibenta. Ayun, ito. Yan. Ito sa labas. May masilya na pala yung banda itaasan eh. Ibaba na lang ang wala. Yan.
Oo, itong kamarote, masilyado na.
Mm-mm, yan banda, ibaba na lang ang wala. Ano yan? Hindi natatanggalin ah.
Alin, hindi yan ay lalagyan ng kahoy uli, stick.
Ah, sa, sa ibabaw.
Oo, yan sa ibabaw.
Ayun.
Iipitin yan.
Eh, para ipit yung plywood.
Oo, para malalo matibay.
Para lalo. Yan, eh, ito pa lamang amigo, ilalagyan pa daw niya ng stick dito, kahoy.
Oo. Oo, para mas lalo matibay.
Hindi ito yung nakapako, ilalagay pa dito pag na. Pag ito na yun, han, pa, padikit na doon sa plywood.
Oo, para mas lalo matibay. Oo, tibay yan, matibay.
Yan, oo. Para yung plywood ipit. Gawa ng oo nga naman yung iba.
Ipit, mas matibay yan.
Yung ibang bangka nga naman dito nagkakadepresyahan eh.
Oo, hindi siya makakadepresya kasi nga iipitin.
Na pagka yung aksidenteng napasadsad, tapos ina, ban, binangga-bangga ng alon, naangat yung dito. Ay pag may ipit, hindi aangat.
Oo, yan, diyan, oo, totoo. Kaya ilalagyan.
O, pang, pasiguro lang ngayon.
Hanggang doon sa ano, hanggang sa una, hanggang dito sa huli.
O, pero yun naman nangyayari lang mga amigo, pagka hambang kay halimbawa, naalastra, biglang dumagsa, tas malalaki ang alon, kagaya dito sa amin, ganayon. O, yun, isa sa magandang
Kaya iipitin yan. May ipit.
plano dito, may ipit. Yun.
Kasi trabahong furniture yan eh, hindi trabahong ano.
Ito yung dito ka, dito ang suka tol.
Saan?
Ito yung babahan eh, han eh.
Oo.
Ito yung sinasabi mo ang taas pagka dito lang, city.
Sa
Dito. Pag dito sa babahan.
kuwan yan. Nasaan yung metro?
Kanina dala mo eh.
Ito, ito.
<sighs> Pero ito, ari naman kargahan ng lampas dito mga amigo. Kaya lahat, kahit nga abutin mo din nakarga eh.
Oo. Oo, kahit pabuti mo yan doon.
Gawa na ito na may, hindi naman ito titilas dito eh.
Eh, hindi. Paano natitila sa may, may mga siruho yan sa ilalim.
Oo, may mga, may, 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 may pinagdadaan, may pinagpapakuhaan pati yung ibabaw.
Siruho, tapos ibabaw. Mayroon yan lahat. Oo. Ipit yan, eh, oh.
Ayan, ito. Ipit.
Matibay yan.
Oo. Yan, sige, itong kasko, itong kasko hanggang dito.
Oh.
Oh, yan.
Sais.
Yan. Sais.
Oh, sais.
Oh, yan. Oh, sais ito, mga amigo, hanggang dito.
Oh.
Pag kukuha mo yung kabuuan, abay, city immediate. Ito, ikon, sixteen yata ito eh.
Oh, City Media.
sixteen ito ah.
Oh, City Media. Oh, oh, City Media.
sixteen. Ah, city immediate.
Hindi, this is City.
Ha?
This is City.
Yung tabas na plywood, oh.
Plywood, oh.
Yan.
Di, di ano, City Media ang taas. Tapos dito naman, mat mataas talaga dito kasi nga dito yung ano.
Oh, city. Oh, dito sa hulihan pala mas mataas.
Oh.
Yung sinasabi niya.
Oh, kasi dito yung kakarga ang makina kaya dito malaki.
Oo.
Saka maluang.
Oo, oo, sige.
Oh, ang kilo dito ng ligason ay City. Doon sa una ay sais kasi nga dito yung kakarga ang makina, oh.
Oo.
Ayan, oh. Ay pagdating, pagdating doon, eight. Dito sa babahan dito, eight.
Oo, oo. Dito ah, sa may babahan dito.
Ah, uh, kwan, si uh, eighty. two hundred.
Ah, two hundred, dalawang metro.
Hmm, two hundred.
two hundred centimeter.
Oh.
Dalawang metro.
Pero pagdating dito sa kwan, dito ah, sa kwan, eight. Kaya pag sinundan mo yan, eight.
Oo, two hundred.
Oh.
Kuwan, ila, oh, asa si media.
Oh. two hundred ba no?
Tama lang naman. Bakit naman pagka malaki ang kataasan dito?
Oh, two hundred.
Media lang.
Oh, malaki. Oh.
Media lang ang diferensya.
Pero dito, mas malaki ang kilo.
Kalahating P.
Mas malaki ang kilo dito kasi dito narito nga ang makina.
Makina, oo, oo, para hindi siya tingala.
Oo.
Gawa ng karamihan sa mga bangka, mga amigo, tingala ang pagka nasa tubig, masyado na tingala.
Oh, dito city. Oo. Oh, tsaka ito maluwang dito kaysa doon sa ano.
Mm. Karamihan ganun nga ginagawa. Tin ah, marami nga nagagawa ng bangka, tinataasan nila ng kalahating P dito sa ulihan kasi sa una, pag malalaki na.
Oo. Oo.
Pag malalaki ng bangka.
Kasi narito ang makina ng biit ay biit.
Oo, para...
Oh, isipin mo.
O yung kay nanay, ganun din naman.
Yung biit dito, luwag na luwag ang biit, pare.
Kalahating P.
Di ba?
Ye, kun ah, utso yung hulihan, yung unahay City Media.
Oo, luwag na luwag ang biit dito. Marami na nagtingin dito kasi nga kinakambas na ako ng makina eh.
Oo.
Umayaw na nga yung aking busing at wala na daw siya tustos.
Mm. Ito,
Eh, ang gusto ng busing, ibinta. Ay, di, ibinta.
mm, ibibenta na.
Ako masunurin. Oh, yun ang pasya niya, ibinta.
Oo.
Ay, di, ibinta ko.
Ito mga amigo, akyat na natin.
Kasi sabi niya, wala na siyang ganun kalaking halaga.
Yan. Yan o, kahaba ng roda na ito. Sa hulihan, yung ang tawag sa iba ay tupidor. Ayan o. Yan ang tupidor na yan sa huli o.
Oh, yan, maganda ang kuwan. Ibaba mo ang video mo, kitang-kita mo ang forma.
Oo, hindi na hagip lahat ay.
Oh.
Hindi tayo, walang pag-aatrasan na to ha. Dito kahuyan ah. Oo. May nire-repair din pati dito. Magpa, pinapalitan lang naman ng plywood pala yan. Uh, yan, yan. Ayun oh. twenty-two ang haba na yan.
Nang.
Roda ng tupidor.
Oo.
Oo. Kahit hindi nasukatin hanit, yan na may sukat na eh.
Oo. Sukat na yan.
<laughs>
Ito ta. Napakalinis pa rin ang trabaho nito. Walang kuwan.
Oo, ayan. Oh. Ah, nakita naman na nila doon sa unang vlog kung gaano kalinis.
Kasi ako nagagalit pag ang trabaho ay lamog.
Yung mga umaawas na epoxy mga amigo. Halimbawa, nagpako ka ng plywood, ang epoxy na inalabas. Ay sa kanila, may tagasunod na, inakayod na.
Oo, meron taga-tagal ako dito sa loob.
Sinasadya ng hindi na pinahayaang matigas din mo, kagani.
Oo, kasi nga naglalamatak.
Yung iba kasi may mga usli-usli dito, diyan, may mga usli-usli.
Oo, yan o, wala kayo, wala kayo makikita, oh, walang makikita ng ano.
Ayan o, kita mo yung yung sumubra doon sa epoxy, o, gina, pinaupunas na nila yan.
Walang makikita ng dumi. Oo. Oo.
O, ayan, tumigas man siya dito, maki, makinis.
Oo, tsaka dito wala akong makikita ng kuwan.
Oo, para malaking bagay yon pagka hindi mo nalinis, yung pagka yung nagla, ginagamit mo na.
Aba, oo.
Pag naglilinis ng bangka, ang daming sabitan, maraming singitan ng dumi.
Oo. Ayan, wala. Makinis.
Oo, ito.
O, tinan mo naman kakinis, pare.
Oo.
Oo. Tinan mo naman kakinis.
Oo.
O, hanggang sa uli.
Oo, oo.
Wala kang makikitang tulo.
Tapos ito na may sinukat na natin mga amigo yung buka. Doon sa unang vlog, nuwebe. Ang buka.
Oo.
Ang haba ng kasko, forty-one. Yan, forty-one. Ngayon, ganito yan. O, yung presyo mo.
Doon sa presyong una, ay ito ibibigay ko na ng...
Yun. Para lang daw makakuha at gawa ng, para matapos na at makuha na.
Oo. Para lang ano.
Kumbaga man, ang, kaila, ang gusto na lang niyang babawi niya, yung labor niya, mga amigo. Yung kanyang uh, Makuha lang niya yung sa pagod, sa pagtrabaho. Uh. Gawa ng doon sa nagastos at saka yung labor niya, yun lang ang mabawi okay na sa kanya. Oh. Gawa na hindi na rin naman nila makakayang ipatapos, kinapos yung kanilang budget.
Ayaw na ng aking busing.
Hindi kumasya. Yung busing niya wala na daw, yung kanyang busing niya wala na rin maitustos.
Wala na yung busing. Wala nang, wala nang ibigay.
Oo. Kasi may abono ka na din.
Eh, abo, malaki na yung nabuno ko eh.
Oo, malaki na rin ang abono niya. Oo,
Eh, kami pa nagtatrabaho, abuno pa ako.
oo, ayun. Kaya ngayon, ganito yon. Para maipatapos, kung mayroong buyer, ayun ang gusto makakausap na kaagad yung, yung buyer.
Oh, dito personal.
Gawa ng, kaya gustong makausap na.
Hmm.
Dahil hindi nga nila kayang maipatapos na. Oo, hindi na nila kaya ipatapos. Gawa ng naubusan na nga ng uh, budget. Yung, halimbawa, ibib, yung, ang, ang presyo mo, ano?
three point five na lang, three point five.
three point five. Doon sa three point, pagka may kursunada doon sa three point five, para makumpleto, hingi na siya ng down para maipatapos niya.
May mga, may mga paltik na.
Yun ang kanyang ipapagpatapos.
Oo. Oh, yung down.
O gawa na yung three point five, presyong tapos. Basta, sa, yung three point five, walang makina mga amigo, pero kakabitan na lang siya ng makina.
Presyo tapos na, oh. Presyo tapos yun.
Yun yung presyo tapos. Eh, mayroon tang, ano ba yung comment na sabi na, paano daw makukay, hindi pa daw naman tapos. Ay kaya nga, kaya nga kailangan makausap na tang para maipatapos ay.
Hmm. Oo.
Ang isa pang maganda doon, mabibisita pa niya.
At oo.
Ma madidesisyonan niya na, ah hindi, dalawang bodega lang ang gusto ko, o tatlong bodega nga. Ah.
Oo.
Ay ganito lang kalaki yung bodega ang gusto ko. O. Yun ang kagandahan nun. Ah. Ma, pwede pang yung pinaplano ng karpintero, pwede pa niyang maisuggest na baguhin.
Oo. Oo.
Oo. Kasi siyang gagamit ay natural dapat yung mas komportable para sa kanya kung paano niya gagamitin.
Oo.
Total wala, kahit naman baguhin ang baguhin niya ng materials niya, hindi na rin mababago, yun na rin eh.
Hindi. Kung babaguhin, ang mahirap magtatagal diyan.
Magbabago. Ang magiging bago pati diyan eh.
Hindi. Mag, yung mga madre ligasyon niya na masisira.
Ay hindi.
Kasi kung babaguhin ang forma ng ano, kasi nakaris na yan talaga sa pamiwasan na malaki.
Oh, hindi, sabihin, hindi na rin masisira yan pag babaguhin yan gusto niya sa bodega.
Oo.
Yan pa rin naman ang magiging bodega. Ang mababago niya lang kung gusto niyang ipa-storage yung tatlo o dalawang storage na lang.
Oo.
Ay kung ang gusto niya dalawa na lang, ay di mas nakatipid ka pa sa gastos mo.
Ah, pwede.
Oh, ganun lang yan. Gawa na ito talagang tatlong bodega na hindi, tatlong bodega na dito eh. Yun na ang nakaplano dito.
Tatlong bodega malalaki yan. Tatlong bodega malalaki.
Oo. Ang hindi lang kasama mga amigo, yung kung gustong nang may bibili na magdadagdag ng bodega sa ibabaw, siyempre hiwalay naman na sa bangka yun, yung gustong magdagdag na lang, ayun lang ang hindi kasama.
Oo, hiwalay.
Pero yung bangka tapos na tapos, ito'y sasahigan niya rito ng kumpleto.
Hmm, sasaya ka na.
Ang palo nito ay apat, dalawa sa ulihan. Yan, ipa, is, yan, yan, yan ang palo.
Dito, dito, palo. Dito, tsaka dito.
Sa kabila, dalawa. Pero sa gitna mga amigo, sentro daw ang palo nito.
Hmm.
Sentro. Yan, dito sentro ang palo sa gitna.
Oh, diyan. Nariyan, palo. Diyan.
O, dito ang palo, oh, nakasentro.
Oh. Tapos doon sa una.
O, saka sa unahan, nakasentro din sa gitna ang palo.
Oh.
O, tapos ang paltik, apat, ah, anim.
Anim.
Ayan mga amigo. Ang tringka dito sa ulihan, dalawa, yan.
Anim.
Oh.
Hmm, dalawa.
Ibig sabihin, dalawang paltik to.
Hmm, dalawa.
O, dalawang paltik dito.
Dalawa.
Oo. Ah, salagyan pa ng sapatos, ano?
Oh, may sapatos yan.
Oo.
Hindi lang naikabit nga pinatigil ko ang trabaho.
Oo. Tapos eh, sa dito, dalawang paltik.
Sa una.
Oo. Yun mga amigo. Yun ay sa kanya pa yun. Ang gasto, ang kanya pa yun, na siya magkakabit lahat. Kaya, kailangan lang niya mag-down, may mag, may magda-down para maibili, maikabit niya, para magawa.
Oh, sa pambabayad ko sa kwan.
O dito, isa. Saka ipapambayad sa labor, do sa, o saka do sa mga katulong.
Sa mga kahoy na kulang.
Dito, isa. O, isa lang din.
Mm.
Tapos doon sa unahan, dalawa uli. Ayan, o.
Mm, yun, dalawa.
Dalawa uli dito mga amigo sa unahan. Ayan, o.
Yan, dalawa.
O, dalawang paltik. Kaya anim. Na ang laki ay
Ah, six by six.
six by six.
Mm, size four size. Ano, hindi yung palo, size four size.
Ah.
Tapos ang paltik ay kwan, yung five by eight.
<laughs> five by, by eight.
Mm.
Oo.
five por eight, malapad siya, malapad.
five por eight. Oo, malapad.
Malaki na yung five por eight kasi yung kinabit ko kanina malaki na eh. Masyado namang balda ang katawan ng bangka pag sobrang laki.
Ah, oh, pag nasobrahan sa laki, pangit oh.
Pag sobrang laki ng paltik, baldado ang katawan ng bangka.
Ang bangka, ang kailangan itatama mo lang sa laki ng bangka.
Dapat itatama lang ang laki. Oo.
Tama lang naman yan yung laki ngayon.
Yung lapad niya, tama ang lapad, kapal.
Oo.
Yan ang kung nito, capacity nito.
Pag ang ginagawa ng iba'y kudrado ay hindi nalaro.
Oo. Hindi nakakalaro.
Dapat ay dapat ay medyo manipis na malapad.
Oo, malapad. Yan ang uh, nakaka, parang layang-layang siya, nakakalaro siya.
Tama yun. five, five by ano, five by eight.
five by eight ang paltik nito.
Yung iba nga ay ang ganito kalalaking bangka ay kwan lang ay.
four city lang.
Oh, four city, mga ganun. Pero yung five by eight tama lang para pangmatiba.
Sakto lang yung five by eight.
Magawa ng ano naman, malalaki naman mga amigong pisa.
Hmm.
Kaya lang ano, yung five by eight hindi na kayang pagalawin ito. Malalaki ang pisa nito.
Ito mga ko ito, lalaki to. Mga tama sa paglagay ng storage, oh.
Oo.
Malalaki.
Yung storage siya dito na isisindrohan eh.
Hmm, yan.
Dito na ikukuha.
Oo, oh, yan. Kaya kuha yan.
Pero pag ako gusto ko yung nakaangat ng kaunti. Yung hindi lapat dito.
Sa kuhan.
Nakaangat ng kaunti. Lalagyan talaga siya ng kuwan. Ah, depende lang na sa may, sa may gusto yun.
Oh, depende nga sa may gusto.
Pagkalapat naman, ari din. Pero ito binubutasan, hindi kayo tinatakman. Nagkakatubig ito eh.
Oo.
Nagkaka-stock.
Ganun.
Ganun lang yan.
Yun eh, kuwan, depende sa kuwan para...
Ang magiging harap ng makina ito, ano?
Oh, ito. Ito, maluwang pa nga. Kasi ba ito ang makina, oh. Ito, ang makina ay size lang, oh. Ayan, oh.
Kasama na yung transmission.
O kasama ng transmission, size.
Oo, pwede pang i-atras ng konti ay.
Oh.
Tapos ipalo dito ah.
Oh.
Pero hindi, tama lang.
Tama lang, kasi ba ito ang palo niya eh.
Dito.
Oh, ang, ang palo niya eh dito.
Oo, tas na. Dito, oo.
Oh, dito.
Yung ulo ng...
Hindi, ang palo niya dito lang nakalagay ah. Dito sa, dito kasi may papatungan ng palo.
Oo.
Oh, hindi ibubugsok dito kasi nakahara. Di hanggang dito lang ang palo kasi dito merong ilalagay akong tres por lapad dito. May ilalagay akong tres por lapad kaya dito patutungtungin.
Mm. Mm. Tutukudan mo na lang yan, tol, dito.
Oo.
Tutukudan mo.
Oo.
Pag ganito ang tukod, oh, pag ganyan, medyo pag ganyan.
Oo, ganun.
Kabila.
Ganun, oh, may may kwan yan.
May klibi na kaunti ko.
Oo, nakakalibo yan. Nakabracket dito sa kwan.
Gawa ng yung haba, yung habang ayan, kahit tres yan, kaya yan pahubugin.
Oo, oh, yun ay may ano yan, may may tukod yan.
May tukod.
At saka pati yun ay kwan, nakakapit yan dito.
Nakatukod sa parmina.
Meron siya bagting dito.
Oo.
Yan dito, di ba?
Bagay.
Oh, may bagting yan dito.
Hindi kaya ring street na lang.
Street nga.
Street, tapos ay nakadiretso lang sa dito ah. Nakakapit doon sa kon.
May bagting siya dito.
Mm.
Ibig sabihin, paglagay ng kwan, yung kasi palo nito, yun ay talagang pina dito sa sa base ng kamarote.
Saka ako pag nagpapalo, eh, ako din ang diretso sa kasko.
Oo, oh, ako hindi rin. Gawa na kwan yun.
Para may halaang.
Yun ay kwan, ito kasi merong tres lapad dito.
Mm.
Yun ang tutungtungan ng palo.
Oo, kahit nga dito lang ay. Ay, pero hindi malapit na sa sahig ay.
Diretso.
Dito talaga.
Oo, diretso.
Dito, dito, pwedeng dito. Tapos may tukod. Hindi kaya are din naman, are din.
Di, dito nga lagay, dito.
May tukod na, may tukod na may.
Kasi siya, hindi na siya uuga kasi may may, may bracket pa yan ay.
Mm.
Oh, may bracket ay eh, pati may block sa ibabaw. Iipitin niya ng tres lapad.
Mm.
Isusuot siya ng kwan yung yung pagkakatayo ng palo.
Oo.
Halimbawa palo, ito palo. Magpapasuot siya ng ganun sa palo.
Mm.
Tapos sa kabila isusuot din para siya nakalak.
Yan mga amigo, ay talagang paplanuhin ng maigi yan.
Oo.
Kaya nga kailangan talaga, ang kailangan lang ay budget. Kaya yung interesado, ay tumawag na lang po kayo. Ako na may maglalagay ng, ilalagay ko yung link ng Facebook ko sa dito sa kuan, mag ano ko, sa description. Tingnan nyo na lang po.
Ito nga ipatapos ko kaya lang.
Pwede kayong mag-chat sa Facebook ko, pwede rin kayong tumawag sa aking C P number. Ilalagay ko rin ang aking C P number.
Eh talagang sahiga na lang ito.
Ayun. Nililinaw lang natin.
Kaunti, kaunti na lang ako.
Ano kasi mga amigo, pero doon sa presyo yata niyan three point five ay talagang naka-ano ka na. Naka-fix.
Oo, para wala na talaga kung mag ano na.
Gawa na pagbabawasan. Pagbabawasan pa kasi wala na, lugi na.
Wala na. Labor na eh, wala na eh.
Wala na, lugi na. Gawa ng
Kasi hindi maliit na bangka ito ay malaki.
malaki pang gagastusin nito mga amigo. Malaki pang gagastusin nito.
Hmm, doon sa three point five eh, makaka makakamino sila kasi
Hmm. Baka kaya pang gumastos ng isang milyon nito.
sa oo, oh, ang ubusin ko.
Isang milyon pa.
Kaya wala na rin magtitira ako.
Oo, ubusin.
Wala na rin ako magtitira. Halos. Wala na.
Soleras.
Lahat.
Gawa ng Pero yung masilya sa labas, wala nang lambat.
Alin?
Ang masilya.
Ay, hindi, alam mo, sa totoo lang, nung ako'y magbaklas nung sa Isla Dos, ah, ah, Isla Uno, ang natatanggal na ano, masilya, ganito kalalaki, buo-buo, hindi nakakapit sa plywood.
Oo. Oo. Hindi, saka pati, yun ay ano, pero masi, pero ang masilya mga amigo, makapal, may kusot ay.
Luganggang siya. Napupok na. Oo, makapal.
Makapal ang masilya.
Ano siya, apat na patong siya eh.
Oo.
Hmm.
May kusot. Pero walang lambat, ani. Pati kasko wala.
Walang lambat.
Oo. Nasa sa, nasa sa may-ari, nasa bibili na lang yan kung gusto nilang palambatan.
Ay, yung mga kay Maring Bibot na ako ay, minamaso ko na, hindi pa nasisira.
Pero sila nang gagastos sa pagpapalambat. Pero ito, basta't ito, walang lambat. Pero makapal. Yung akin wala din namang lambat. Eh, yung aking ginakila ko, wala din mga lambat.
Oo. Yung, yung ang balisa nung gibay namin noon, minamaso namin, hindi kuha na, ugto lang maso. Kasi nga,
Mm, depende na lang. Pero yung iba kasi, ang gusto may lambat, ay nasa sa kanila na yun.
ang gusto may lambat.
Kasi basta't yun sa presyo niya, walang lambat ito. Uh, walang lambat ang kasko. Pero si, ang masilya, makapal. Oh, ayan. Pati itong kamarote, tapos ito lahat. Kasama salamin, ano eh. Kompleto yan.
Oo.
Basta bangka yung yari, yung bangka, yari na.
Ya, yari na, may mga parting na.
Ang wala lang doon mga amigos sa presyo niyan, three point five makina.
Oo.
O siyempre, natural, pag walang makina, wala, walang wiring, walang battery.
Oo.
Bahala na yung bibili kung anong ipapalagay niya.
Oo.
Oo, basta't yung bangka, yari, lahat, kompleto, may pintura, tapos, yung sa presyo three point five, ang kailangan lang niya, down muna para matapos. Kasi yung ida-down, yun ang kanyang ipapagpatapos. Hmm. Aba. Ito yung kuwan, palagay ko eh, mas malaki ito doon sa bangka ni Nani kumarga.
Hindi maluwang.
Yung binablog ko doon.
Ay, oh, tingnan mo yung kalaki ng ligasyon niya, kalaki ng kilo.
Hindi ko pa alam kung ilan ang kargat, hindi pa naman sila nalaot. Yung, yung mga, mga amigo binablog ko noon, binablog ko doon, panoorin yung kay Kasuyo. Yung sinisi trial nila doon. Yun, mas, uh, mas maluwang ito sa roon. Maluwang ang ilalim, pero sa ibabaw, mas mabuka ng kaunti, yun, yung Gis ang ibabaw ay Gis media. Ay kaya lang, sa laki naman ng hubog nito, yung bandang gitna, malaki ang kaluangan nito kaysa doon.
Oo.
Uh, malaki. Gawa na ito, lang ang aligasan ay. Tuwid yun.
Ito yung kuwan, ma ang iba pating lumaro ang tinagalog ang katawan kaysa tuwid.
Mm. Oh, ang, ang hindi siya malikot, na ang alon ay parang nasuot lang.
Oo. Oo. Ay ito, ugtol lang siya ng ugtol eh.
Ang nasuot lang ang alon.
Hmm.
Hindi, kabisado naman na yan. Mas ma. Saka mabilis manakbo ang mga ganito gawa ng hindi masyadong malalim ang baon sa tubig. Ang akala nung iba, kaya ayaw nang may hubog masagal daw at maluang, mabusado mabukas sa ilalim.
Ba hindi, lutang nga yun eh. Maganda nga lumaro sa alunan yun eh.
Ay, mag, mababaw nga ang sayad, mababaw nga ang baon ng ganayon ay.
Hindi katulad ng mga tuwid eh, baon na baon.
Mm. Dito subok na subok, yung mga may hubog ditong bangka, yun ang matutulin, yung mga tuwid. Yun ang mababagal.
Kasi yung mga tuwid, yun ay nakabaon na yung katawan. Hirap na ang makina. Kahit sabihin mo malaki makina, hirap talaga. Hirap.
Ayan.
Double deck, yari na. Ano, ano yung lalagay mo sa likod na yan?
Hmm.
May upuan?
Oh, meron yan.
May upuan yan.
Meron, lalagyan nga. Pinatigil ko nga lang.
Yari.
May upo yan sa likod.
Hmm.
Tumo, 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 sumampa ka dyan. Sumampa ka dyan sa taas.
Oh, ito.
Oo.
Ito mga amigo, upuan pala ito dito sa likod.
Lalagyan ng upuan yan.
Ah, yun yung loob.
Pinatigil ko lang ang trabaho.
Maluwag. Mataas pati pagkakagawa niya ng double deck. Talagang ah, hindi susok. Oh, yun. Ah, ito, nakalampas pala ito sa labas. Kaya pala meron pang kabilaan na magkakaroon pa siya ng sidewalk sa double deck. May sidewalk siya sa double deck niya sa ilalim, sa itaas.
Oo, tama lang ang sidewalk na yan sa gilid.
Ah.
Kun lang. Hindi, katamtaman lang yan, hindi malaki.
O yan mga amigo.
Zero zero na yan sa dose.
Kaya, na, kaya natin to binalikan. Gawa doon sa mga nagtatanong. Ah, na iba pa na ano, bakit ah, kuwan? Kaya hindi tapos, yun nga ang dahilan. Kulang siya sa budget.
Oo.
Ang kailangan, pag may nag-down, ipapatapos ka agad.
Papatapos ka agad.
Oo.
Oo, isang buwan lang, tapos na, finish.
Oo. Baka matagal na isang buwan dito mga amigo, yari na ito.
Isang buwan. Oo.
Pagka uh,
Kasi wala na talaga yung bossing ko kausap ko.
oo.
Wala talaga na daw siya yung...
Ano noon, ari namang nasa sa kanila na yan, ano, pero aring-aring down, aring kas na kagad.
Oo, ari.
Oo, aring down lang. Kung hindi pa niya kaya ikas ng diretso.
Hmm, ari.
Oh, kaya nga lang, di siyempre pag kukunin na niya, may kas na.
Oo, kakasi na. Pag, ay, siyempre, kukunin na eh.
Ba bago niya bago niya kunin. <laughs>
Oo. Ay, siyempre, marami pa rin babayaran yung mga taong nagsipaggawa.
Oo. Ganun lang ito. Kaya sa, sa bibili na yun, kung gusto nila, ibigay ng lahat yung bayad para matapos. Ari namang kalahati muna.
Oo, ari.
Oo.
Ari, kalahati lang. Walang problema.
Para matapos lang. Uh, yun. Ang buka nitong huli ay may, may city han, eh, city.
Aba, ito yan.
Ah, may, may otso kaya.
Nuebe nga yan. Oh, ito mo. Iba na side, oh.
Yung sahig.
Oh. Ito yan.
Mm.
Ito kasi ang sampad niya na yun. Kuno mo dyan.
Ah, ito yung lapad ng sampad.
Oh, ocho media.
Aba, otso media pa pala ito.
Oh, ocho media.
Aba.
Ocho media ito.
Anti mo na ito dito mapapabaon.
Oh, dito sa, dito sa, kung ito, dito, dito.
Dito, mga dito yan banda. Ali, dito, dito, ganyan.
Dito, alin man dito sa dalawa.
Ali mo dito sa dalawa ito.
Oh.
Oh.
Kasi dito ang butas ng makina eh.
Tapos ay diyan lalagyan mo pa ng manhole.
Dalawa.
Ah, yung ilalim, ari mo pang tulugan.
Oo. Oo. Kasi malinis yan.
<laughs> Ilalim, ari mo tulugan. Tapos dito ah, may storage dito.
Malinis.
Kung gusto nang bibili lalagyan ng bodega dito, lagyan ng or malapad yan.
Oo.
Pagka nadudo ng timon, hanggang dito ah, hanggang dito.
Saan?
Hanggang dito, hanggang dito.
Oo.
Siyempre, hindi hanggang dito yung haba.
Oo.
Hanggang dito, hanggang dito. Sige daw, pag ganito ah.
Oo.
Anong lapad? Hanggang diyan.
Aba, five feet.
five feet, o kahit, kahit, kahit ipagpalagay natin four media. Gawa ng ibabangga mo dito.
Oh, four media. Oh, ba ito? Nakabangga talaga dyan, oh. Ganun, four, mm, four media.
Oo.
Ay, sa laki naman. Sa luwang naman.
four media. Tapos eh, yun ang budiga nito dito sa ulian.
Ay, eh, ilalampas ng uh, isang pligo ang taas.
Isang pli, isang kuwan na ba?
Isang pligo. Eh, isa, isa't kalahating tonelada.
Kaya ang maisot kalahating tonelada. Oo.
Oh, isipin mo kaluwang.
Aba hindi lang, at utso ang haba eh.
Eh,
Utso ang luwang ay, baka eh, pag isang pligo ang taas na eh, baka eh, dalawang tonelada na laman.
oh, dito ah.
Utso nga ang bukay.
Oh, otso media nga.
Utso yung media, hindi, oh, magiging utso na yung loob na yan.
Hmm, itong loob. Ito ang pinakang loob ng bodega.
Hindi, ang ginagawa nila diyan ay, ito na, tol. Ang ginagawa nila ay hina, tinatatlong butas nila. May mga, may divider.
Tatlong butas. Oo nga, katulad halimbawa, ito haba, tat tatlong butas, ganun.
Oh, tatlong budi, tatlong budiga.
Oo.
Pag ganito na ang may dingding siya.
Oo.
Ganun sa Subic ay.
Are.
Ang haba laan niya ay four media.
Oo, are.
O five, ganyan, five.
Ay, sa four media ba ito ah? Oh. O yan, four media.
Oh.
Ay, ito, kahaba pa oh. Kahaba pa ng space.
Are pang, are pang five yan ay. Gawa na narito naman yung timon ay.
Oh, nariyan. Nariyan, Timon.
Mm.
Are, singko yan.
Gawa ng hindi pwede mga amigong abutin yung timon, gawa ng may manhole yun.
Oh, malaki pa, malaki pa ang kasi may.
Kakantuhan lang yung kakantuhan lang yung takip ng kuwan na, kakantuhan lang yung takip ng timon.
Oh, oh, yun nga.
Kakantuhan lang yun.
Mag mag-clearance ka lang ng tres palapag.
Pag nagawa na yung takip ng timon, doon na masusukat yung eksaktong laki, basta't yung isasakto doon.
Oo, oh, ito, katulad ito.
Yun ay, depende na yun. Pero yung hindi sa, yun mga amigo, hindi na yung saklaw nung ano ha, hindi na saklaw yan doon sa doon sa presyo yun ay depende na lang doon sa magpapagawa kung gusto nilang lagyan.
Oh, hindi na kasi sa sa makakukuha, sila na ang bahala magpalagay ng ano.
Pinapakita lang namin na kung gusto nilang magdagdag ng lagayan ng isda dito, aring-ari pa magdag.
Oh, ipaplas na yun.
Ari, ari na silang magdagdag dito, ari silang maggawa dito sa ulihan ng pangkuan.
Oo. Sa laki nito, sa laki.
Sa laki nito. Yun lang ang, ibig, ang gusto naming maipakita. Yun, basta yun mga amigo ha, mga oo.
Dito, sa pagkuha ng laki ng space nila, sa haba, di ba, laki.
Kasi hindi malinaw doon sa ibang nakapanood eh. Ang akala nila eh ano.
Pare. Di, di ba pare?
Ang akala nila pini
Pare. Pare, sa laki ng space nito, ba ito ang butas ng manolo? Ha? Ba ito ang butas ng manol kasi ba ito ang makina? Narito ang butas ng manol. Kumabante ka pa dito. Oh, hawakan mo.
Oo.
Yung otso ang butas, oh, hilahin mo. Hilahin mo doon. Oh, sasabihin ko sa iyo, tatapat ko dito sa pinto.
Mm.
Oh, yan oh. Yan ang haba ng butas. Pero wala pa ng space doon, oh.
Oo, malaki pa sa ulihan.
Malaki pa ng space. Otso na ang butas niya na.
Oo, oo.
Otso. Ah, ito mo kalaki pa ng space. Yan, kalang malaking bangka ito, hindi ito maliit.
Malaking bangka, oo.
Ito hindi maliit. Luwag na luwag, ginhawa ng kon dito.
Oo, oo.
Napakaginawa. Oh, isipin mo, ha, sa kwatro butas, kwatro naman. Oh. Oh, yan, forty-eight. Oh, yan oh. Ang laki pa ng space.
Oo. Laki pa sa gilid mga kompa.
Oh, ah. Tat, ano, kompa, thirty-two, thirty-two ba?
Oo. Isa't kalahating pipa ba halos.
Dalawang kalahati pye.
Dalawat kalahati, oh.
Oo. Ang siwang dito. Kahit hindi magpatakbo-takbo pa sa gilid. Sa luwang.
Ah, ah, ah. Sa luang.
Hmm. Sa taas naman ng kwan, maginawa ito.
Kasi, ito.
Kasi mataas ang kwan ito. Ba ito ang makina, itong taas ng makina oh. thirty-six. Itong makina ayo, thirty-six.
Ah, ah, ah. Ah, hindi, mataas yan, mataas na yan.
Oh, eh napakataas na yan.
Bayre na, bayre pa yung kayo.
Oh. O, isipin mo.
Ang makina na eh, ano, ari ka pong dumaan sa ibabaw.
Kaya nga, sa taas ng sahig.
Oo. Kahit umupo ka pa sa ibabaw ng makina, hindi ka pa susuko.
Oh.
Kita na yan. Ano, basta, alam naman nila yung taas ay city medyahan eh.
Oo.
Ito, kunin natin. Bere, bere, bere. Dito, dito.
Oh.
Ito, ano mo doon? Ito, ano doon sa kasko. Ayan.
Oh.
Otsinta y uno. Otsinta.
Oh.
Ilang pi nga yun? By six. By, na, nasa inyo city. Eh, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Bernie City, tata. Bueno.
Kulang lang ng one, two, three, three and a half.
Three and a half.
Tatlong pulgada lang ang kulang mag uh, seventy.
Oh, sa, sa patayo.
Yung sa patayo, yung sa sentro.
Oh, ay sa pahiga, ay ocho, halos ocho na ito eh, sa pahiga.
Ah, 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 ah.
Oh. Kasi tinayo na yung...
Gawa na yun ang magiging kubyerta na yan mga amigo ay magiging sahig.
Oh, yan, ibabaw.
Ang ibabaw na yan, ayan.
Ito. Ito na, ang side niya, ibabaw na ito.
Oo, ayan.
Ito. Ito na, magiging ibabaw niya. At tubig niya, lampasan, sa labas. Oh, labas.
Hindi pa nga ibabaw eh. Maglalagay ka pa nga na pamako ng papatong pa.
Oh, hindi, meron pa, meron pa siyang tres pulgada rito.
Uh, ang ibabaw na ay tatlong papatungan pa yan dito ng kon at may balag doon ipa, ng pa, yung balagbagay nakapatong pa dito eh.
Tatlong tres pa. Oh. Oh.
Kaya dadaas pa ng tres iyan.
Tataas pa ng gano'n.
Ilalim na ito ng sahig.
Oh, ito ilalim, hindi ipapako dito yung sahig ay.
Oo, yung ibabaw ay mas um, oo.
Oh. Tataas pa siya ng four. Oh, taas pa siya ng four.
Hindi, tres lang.
Hindi, four matangan ay.
Ah, kwatro ang lapad ng batangan mo. Ang ang abaw.
Oh. Patayo, four, nakaganon.
Talaga, matibay han eh.
Oh.
Kahit na <laughs> hindi basta-basta mababali.
Taas ay malimit.
Kwatro ang kapal.
Oh, four, patayo, ganun.
Kwatro ang kapal.
Hmm. four ang lapad niya. Yan ang kanya, kaya ito, sa kuha kasi, trabahong furniture to.
Hmm. Ano kasi? Ganito tol.
Hmm.
Yung iba hindi naintindihan. Sabi nila, eh mahal naman anya, eh hindi pa naman tapos. Yung kasi, ayan papaliwanag ko uli. Yung yun, yung presyo yun, yung sa presyo tapos.
Tapos na tapos.
Tapos na tapos yung bangka.
Oh, may makina yun.
Kakabi, sasabit, eh, sas, kakabi, kakabitan na lang nila ng makina.
Oh, ay, ay tinanggal na nga natin ang makina, kaya three point five na lang eh. Oh, sila na magmamakina.
Tapos na tapos yun. Kaya, hindi pa lang tapos ngayon. Kaya nga, kaya nga natin inihahanap na ng bibili at ang kailangan makapag-down lang para maipatapos.
Para may patapos.
O, yung ida-down nila, eh, kasama na sa bayad yun.
Yun ay pagpapatapos, yun ay pagpapatapos.
Yun ay pagkapatapos, kasama na sa bayad yun.
Oo, kasama na yun.
Presyong tapos nga yun eh. Presyong basta ilulusong na lang, may paltik na, may palangoy na.
Presyo tapos na. Hmm.
May palangoy.
May, may palangoy na yun.
Oh, basta presyong gagamit, presyong sasalpa ka na lang ng makina. Siyempre, pag walang makina, ang mawawala lang doon, walang makina, walang wiring, siyempre natural, kasama sa makina yon.
Oo.
Walang ihi, walang tubo, walang ilisi, walang timon, yun ang wala.
Oo.
Kasi bangka nga eh, bangka nga lang eh.
Oo. Bangka lang.
Sangkap na kasi sa makina yung mga yun eh, pati wiring eh.
Oo, yung kasama sa makina yung mga kung ano.
Kasama na sa makina yun, pati mga kombinasyon. Yun ang halagang three point five, mga amigo. Yung bangka, buo. Tapos yung bangka, yaring-yari.
Walang makina, walang makina.
Mm-hmm. Yaring-yari na, may pintura, kumpleto.
Hmm.
Basta pagkasalpak ng makina, pagka naikumpleto na, ilulusong, pwede na patakbuhin.
Pinturado na nga, pinturado na nga itong loob eh. Pinturado na nga itong loob.
O, pwede na patakbuhin yun.
Sasay ka na lang ito.
Yun, yun ang doon sa presyo ngayon.
Hmm, sasay ka na lang ito.
O, yun, malinaw naman na siguro mga amigo. Basta, pag interesado, makipag-usap na lang kayo, malalaman nyo, makukuha natin to.
Pwede naman pumarito pati.
Mm. Pwede kayong pumunta dito mga amigo, pero para hindi naman natin pwedeng ibigay yung, hindi na lang natin ibibigay yung address natin. Basta kumontak kayo, may contact naman eh.
Oo.
Para malaman nyo kung saan kayo pupunta. May contact number naman tayo. Ah, at saka pwede din mag-chat. Ayun mga amigo, salamat. Kami, ano na muna. Nilinaw lang namin para kasi yung iba hindi masyadong na, nalinawan.
Ah, intindihan, naunawaan ano.
Oh, hindi masyadong naintindihan. Oh, eh, talaga naman, oo nga naman. Ma bakit nga naman ganun ang presyo tapos eh, hindi pa naman yari? Oh. Ay, kasi hindi nila naintindihan eh.
Oo.
Oo.
Ang ngayon, nagkakaintindihan na.
Ngayon siguro na may nagkakaintindihan na mga amigo. Yung presyong yun, yaya, tatapusin pa niya yun. Kailangan niya, niya lang ng down para may maipagpatapos siya. Sige, salamat mga amigo. Kami uuwi na muna. Ayun. At ano na lang, contact na lang kayo sa akin. Ilalagay ko yung aking C P number at saka yung ating uh, Facebook page. Tingnan nyo na lang doon sa description.